Okay, good day mga kabarya. Magandang gabi sa ating lahat. Lalo na sa mga solido nating followers dyan, ano? Yan. Thank you nga pala kay paring Albert at nabila natin siya ng mga lumang barya. Yun. Yung nabili natin sa kanya mga tawag dyan, mga common coins mga ng barya, no? So, may lilinawin lang ako, no, tungkol sa barya na ito. Ayan, labo. Yan. Ito po ay 5 peso na coins na nasa circulation pa rin po natin ngayon. Ano? Ibig sabihin ng circulation, yung nabibili pa natin na ipapangbabayad sa mga pang-araw-araw na gastusin. Yan. Ito po ay may collector's value din naman, pero mababa lang po. Kaya ko po sinasabi na may collector's value dahil ito po ay nasa list po yan. Ito papakita ko sa inyo. Year 2000. Ayan. Ito po ay binibili ko. Okay. Pero hindi po 50K ha. Marami nag-PPM sa akin. Kesyo 5K, 10K, 20K hanggang sa umabot na ng 50K ang isa. Ang pilihan di umano. Yun po ay walang katotohanan mga kabarya. Eh, sa mga lehitimong coin collector, mababa lang po ang value nito. Eh, yung iba parang hindi na nila pinapansin. Yung talagang kinukuha talaga nila yung uncirculated na ganito na tawag dito, nakasealed, mga kabano pa, naka-plaster pa. Yan. So sa presyo nito mga kabarya, ito po ay naglalaro lamang sa 50 pesos hanggang 100 pesos po mga kabarya. Nasabi ko na sa inyo para hindi kayo maligaw, ano? At huwag umasa sa wala. Mga mamaya sabihin sa inyo, eh, pinipili ito ng 500, 1K, to 5K, wala pong katotohanan yun. Eh, sa mga lehitimong kolektor, pinipili nila to 50 pesos hanggang 100 na yung pinakamataas ang kuha nila dito kasi nasa ano na yan eh, nasa list nga, ayun, pinakita ko sa inyo kanina, nandun siya. So ibig sabihin, may ano siya, may collector's value. Ngayon, kung tinatanong nyo kung magkano kuha ko sa mga ganito, mga kabarya, Binibili ko to ng 100 pesos. Pag medyo hindi na maganda yung ano, gaya nito, medyo hindi na maganda tingnan yung barya. Yan, medyo ano siya eh, ang tawag dito, hindi na pantay, parang nakaulbok na siya. <laughs> Yan. 100 pesos pag sabi na natin nga hindi na kaya tingnan yung barya. Pero pag yan ay makinang maano pa, tawag dito, medyo bago pa tingnan. That's example. May kinang pa. Kasi yan eh. Pwede kong bilhin yan hanggang 200 pesos. Hanggang doon lang po tayo mga kabarya. Hanggang 200. Ito po ay semi hard to find o yung medyo mahirap na siyang hanapin. Medyo lang naman. Kasi ano pa eh, naisusukli lang to eh. Halimbawa, bibili ako sa tindahan, naisusukli niya yan sa akin. Yan. So, ang may presyo na ganito sa akin, hanggang 200 pesos, ay yung may taong year 1999 at year 2000. No? Yan. Bibilhin ko yan. Year 1999 at year 2000. Yan. Sagarin na natin, gawin natin 200 ang isa. 200 pesos. Okay. So, maliban dito, mayroon pa tayo dyan na hard to find naman, na talagang mahirap nang hanapin sa ngayon. Yung may taong year 2006 at 2007, 2008. Ito yan. Ayan. 2006, wala pa ako niyan eh. 2007 at 2008. Yan, tandaan niyo mga kabarya. Yan na lang yung wala ko, tatlo. 1999, meron na ako. Yan. Yan, pwede pang bilhin yan ng mula 500, no? Hanggang 1K, hanggang 1K pataas. Pag maganda na yung klase ng barya. Walang kagas-gas-gas-gas yung makinang patingnan, hindi ganong laspag. Ha? Oh, marami siguro, sigurado ako maraming magtatawa sa akin ito dahil sa presyo po. Pero yun po ang totoo mga kabarya.
Yung may presyo talaga ay yung may taong 2006, 2007 at 2008. Yan. Naglalaro sa 500 hanggang 1,000 ang isa. Yan, depende sa quality ng barya. So, yun. Naway naliwanagan kayo, no? Inuulit ko po sa mga mayroong ganito, hanggang 200 tayo. Wala na pong lalagpas doon. Yan. 1999 at year 2000, bibilhin ko ng 200. So, pag mayroon kayo nito, PM nyo ako, no? Malay mo, baka malapit na kayo sa area ko, bibilhin ko agad yan. So, yun. Siyempre, kung kayo bago pa lang sa aking page, huwag kalimutang mag-follow, like and share para updated ka sa mga bago kong upload na hinahanap ng mga lumang barya. So, see you in next my vlog, mga kabarya. Ingat po tayo palagi. At palabas na sa ating bansa si Typhoon Leon. Yan, ingat tayo dyan, ha? Lalo na yung mga sa bandang norte, no? Ingat-ingat tayo. Yun. Happy hunting, mga kabarya. Ha?